Kabanata 1706. Sa kasamaang palad, ang pag-refine ng isang superior grade na pill ay nangangailangan ng oras. Sa kagyat na gawain ng pagdakip kina Sebastian at Sabrina, wala tayong oras. Nagmukhang masungit si Luna, at ang kanyang ekspresyon ay puno ng pagkabigo. Nakita ni Sebastian ang kanyang pagkakataon at sinabi, "Tama iyon. Pero bakit kailangan pa nating umasa kay Ginoong Summer? Kung mahuhuli natin sila sa ating sarili, maaari kong linangin ang Duality Godmark habang ikaw ang kukuha ng Frostborn Godmark. Pagkatapos, maaari tayong mamuhay bilang mga walang alintana, walang kamatayang magkasintahan. Hindi ba't iyon ang pinakamainam?" Ang kanyang mga salita ay nagpasiklab ng isang bagay sa kanya. Sa katotohanan, kinamumuhian niya si Elias. Ang kanyang ama ang nag-ayos ng kasunduan, at matagal na niyang pinapangarap na maabot ang huling yugto ng Transformative Deity Realm upang kumbansihin siyang ipawalang bisa ito. Luna ay huminga ng malalim. Akala mo ba hindi ko naisip yan? Pero kung wala ang natatanging teknik sa pagsubaybay ni Ginoong Gustavo, hindi natin malalaman kung nasaan sina Sebastian at Sabrina. Idinagdag niya, bukod pa rito, nawala ng bastardo na si Elias ang kanyang artifact. Kung susubukan nating umalis ngayon, malamang na hindi niya tayo papayagan. Kumunot ang kanyang noo na may bahid ng pag-aalala sa kanyang mga mata. Hindi tayo mga alipin niya. Ikaw ang prinsesa ng Mooney World. Bakit ka matatakot sa kanya? Sa pinakamasamang senaryo, lalaban tayo para makalabas. Habang nagsasalita siya, kumuha siya ng tatlong tableta at inabot ito sa kanya. Nagpatuloy siya, ang mga pildores na ito ay makakapagpataas ng iyong lakas at makakapagpuno ng iyong enerhiya. Kung susubukan tayong pigilan niya, inumin mo lang ang mga ito, lalabanan natin siya. Sige. Pero paano naman ang pinsan mo? Tanong niya. Okay na siya ngayon, sagot ni Sebastian na may misteryosong ngiti. Nag-atubili si Luna sandali ngunit nagpasya na huwag na itong ipilit pa. Matapos tanggapin ang tatlong tableta, tumaas ang kanyang kumpiyansa. Ang kanyang lakas ay palaging kasing lakas ng kay Elias. Pero ngayon, ang kanyang espiritual na pundasyon ay na-refine na sa 90% na halos perpekto, sa mga pildores na nagpapalakas ng lakas, wala siyang dapat ikatakot kahit na gumamit si Elias ng isang espesyal na artifact. Si Luna ay palaging matatag at mabilis kumilos kapag nagpasya siyang umalis, wala nang makakapigil sa kanya.
Agad niyang binuksan ang pinto at tinawag si Tolira, ang kapitan ng gwardya, ang pangalawang kapitan, at 20 gwardya upang samahan siya habang siya'y lumalabas. Biglang lumitaw si Elias at harangin siya. Luna, saan ka pupunta? Kailangan ko bang ipaliwanag ang sarili ko sa'yo? Sagot niya ng malamig. Siyempre hindi, mabilis niyang sagot. Pero hindi pa natatagpuan ang taong hinahanap mo. Dapat ka pang magpahinga dito ng kaunti. Pagdating ni Ginoong Gustavo, agad ko nang ibibigay sa iyo ang taong iyon. Gusto ko lang makalanghap ng sariwang hangin, sabi ni Luna. Hindi pa rin natin natagpuan ang nakatagong manlulusob. Kung madideactivate ang hadlang, maaaring gamitin niya ang pagkakataong ito para makatakas. Mas ligtas na manatili ka dito sa ngayon. Dapat darating na si Ginoong Gustavo. Panghihikayat ni Elias. Aalis na ako ngayon. Matatag ang kanyang boses. Mabilis niyang ipinaliwanag, pakiusap, huwag kang magalit. Wala akong intensyong saktan ka. Nag-aalala lang ako na makatakas ang salarin. Paano kung magpahinga ka dito dahil darating na si Ginoong Gustavo anumang sandali? Iyan ang problema mo, hindi ko. Umalis na ako. Humalaklak si Luna at dumaan kay Elias, naglakad palayo. Ano ang dapat nating gawin ngayon, Ginoong Summer? Bulong ng isa sa kanyang pinagkakatiwalaang katulong. Hindi ka aalis. Nawala ang kanyang anyo nang muling humarang ito sa kanyang daraanan. Sabi niya, Luna, engaged tayo. Pwede bang maghintay ka pa ng isang oras? Kung hindi pa dumating si Ginoong Gustavo sa oras na iyon, maaari ka nang umalis, at hindi kita pipigilan. At paano kung magpilit akong umalis ngayon? Nag-aapoy ang mga mata ni Luna sa galit habang tinatanaw si Elias. Kung ganoon, maaari lamang akong humingi ng tawad at ayusin ito sa ibang pagkakataon. Wala siyang balak na umatras at nakatingin siya sa kanya. Kabanata 1707. Sa normal na mga pagkakataon, hindi kailanman magre-resgo si Elias na ma-offend si Luna. Pero sa ilalim ng mga pangkaraniwang kalagayan, hindi siya makakapayag na umatras kahit na nangangahulugan ito na magiging kaaway niya siya dahil sa mahikang sopa at Winter Prime Essence na nakataya. Isang agos ng nagmamadaling mga yapak ang umalingawngaw sa bulwagan habang isang pangkat ng mga gwardyang may gintong baluti ang nagmadali papasok. Ilang sandali ang lumipas, ilang matatalim na hangin ang dumaan sa hangin nang lumapag ang dalawang deputy chief ng Cosmos Palace sa likod ni Elias.
May lakas ka ng loob, Elias. Paano mo naglakas loob na ikulong ang aming prinsesa? Sigaw ni Talira. Bagaman nasa maagang yugto pa lamang ng Transformative Deity Realm, sapat na ang kanyang aura upang magdulot ng takot. Ngunit nanatili siyang kalmado. Sa pagkakaroon ng kanyang dalawang deputy chiefs na mga maagang yugto ng Transformative Deity Masters, higit pa ito sa sapat upang mapigilan ang mga puwersa ni Luna. Tungkol kay Luna, tiwala si Elias na kaya niyang hawakan ito. At sa espesyal na artifact ng Cosmos Palace na nakabantay, kumpiyansa siya na kaya niyang supilan siya. Naglagay siya ng seryosong ekspresyon at sinabi, "Luna, malapit na tayong maging pamilya. Bakit ka pa nag-iingay? Bumalik ka na lang sa kwarto mo at magpahinga. Kapag dumating na si Ginoong Gustavo, maaari ka nang pumunta kahit saan. Kung magtatangkang humadlang sa akin ngayon, sumpa ko'y pagsisisihan mo ito." Ang maringal na anyo ni Luna ay naging malamig, at ang kanyang matalim na tingin ay puno ng malamig na determinasyon. Bilang prinsesa ng Mooney World, palagi siyang iginagalang at hindi kailanman nakaranas ng ganitong kahihiyan. Nakabihis siya sa isang eleganteng ice blue na gown na ang dumadaloy na laylayan ay bahagyang sumasayaw sa hangin. Parang isang diyosa na bumaba sa mundo ng mga tao ang kanyang itsura. Ang kanyang itim na buhok ay nakatali sa itaas. Ilang maluwag na hibla ang nahulog sa kanyang maputing mukha, na lalong nagpaganda sa kanyang kapansin-pansing ganda. Ang kanyang balat ay walang kapintasan, ang kanyang mga kilay ay matalas, at ang kanyang mga mata ay malamig tulad ng mga malalayong bituin. Isang pilak na sinturon sa kanyang baywang ang nagbigay diin sa kanyang payat na pangangatawan. Ang mga labi ni Elias ay kumarbo sa isang bahagyang, mapang-uyam na ngiti. "Luna, nasa Cosmos Palace ka. Hindi ka pwedeng kumilos ng basta-basta dito." Ang pag-uudyok sa kanya ay tiyak na magiging dahilan upang maging kaaway siya nito, ngunit hindi na siya nagmamalasakit. Kung ito man ay ang engkantadong sopa o ang asensyang pangtaglamig, determinado siyang makuha ang mga ito. Mayroon ng dalawang chakra pill si Elias sa kanyang pag-aari. Kung makuha niya ang Winter Prime Essence ni Sabrina, magkakaroon siya ng higit sa 90% na tsansa na makalusot sa late-stage Transformative Deity Realm. Ang pagkakaiba sa pagitan ng gitna at huling yugto ng Transformative Deity Realm ay maaaring mukhang isang hakbang lamang, ngunit ito ay isang napakalawak na bangin. Pagdating niya sa huling yugto, maaari na siyang maghari sa anumang rehiyon, at ang pag-angkin sa Crimson World ay magiging hindi maiiwasan. At si Luna. Kapag umabot na siya sa huling yugto, kailangan ba talaga niyang matakot sa kanyang pagsuway?
Elias, ikaw mapagkanulo. Mula sa sandaling ito, tayo ay mortal na magkaaway, malamig na isinuka ni Luna. Ang tono niya ay puno ng pagnanais na pumatay. Itinaas niya ang kanyang kamay at nagpalabas ng isang pagsabog ng nagyayelong enerhiya. Ang temperatura ay bumagsak na parang ang mismong tela ng kalawakan ay malapit ng magyelo. Ang lahat ay agad na nakaramdam na parang sila ay nahulog sa isang yelong yungib. Ang lupa at paligid ay mabilis na natakpan ng makapal na patong ng yelo, na lumikha ng isang nakakatakot at nakabibinging tanawin. Ang mukha ni Elias ay nagbago sa pagkabigla. Itinulak niya ang kanyang palad pasulong at pinakawalan ang isang nagniningning na gintong liwanag upang labanan ang nagyayelong enerhiya. Nagbanggaan ang dalawang puwersa sa isang marahas na pagsabog. Ang epekto ay nagpadala ng mga shockwave na kumalat palabas at winasak ang lahat sa kanilang daraanan. Ang kastilyo ay gumuho habang ang sahig ay nahati. Nabasag ito sa napakaraming piraso na nagkalat sa bawat direksyon. Ang dati ng maayos na nakatali na buhok ni Luna ay bumagsak at dumaloy na parang sutlang asul na yelo sa hangin. Ang kanyang damit ay lumilipad, ngunit siya ay nananatiling hindi gumagalaw. Sa kabaligtaran, si Elias ay natigatig. Pabalik at bawat hakbang avenue nag-iwan ng malalim na bakas sa lupa. Sa likuran niya, ang nakakatakot na shockwave ay nagpadapa sa mahigit isang dosenang kanyang mga gwardya. Sila ay sumabog sa kalangitan at pinuno ng ulap ng dugo ang langit. Ang lahat ay natakot at umatras sa takot. Ang matinding aftershock ng kanilang laban ay nagwasak ng ilang intermediate deity masters. Ang lakas ng isang mid-stage transformative deity master ay talagang nakakatakot. Kahit si Sebastian ay nakaramdam ng panginginig sa kanyang gulugod. Bagaman sapat na ang kanyang kasalukuyang lakas upang makipagsabayan kay Elias sa laban, hindi niya maglakas loob na maliitin si Luna. Paano naging ganito kalakas ang iyong kapangyarihan? Laking gulat ni Elias nang lumaki ang kanyang mga mata. Si Luna ay minsang naging kanyang kasintahan. Nagspar sila ng dalawang beses noon, at parehong nagtapos ang mga laban sa tabla. Ngunit ngayon, lubos na niyang nalampasan siya. Naglabas siya ng malamig na pang-aasar. Marami kang hindi alam, Elias. Hindi mo kayang isipin ang lawak ng aking lakas. Kabanata 1708. Talaga bang gusto mong ibuhos ang lahat sa akin? Malamig na binitiwan ni Elias habang tinatitigan si Luna. All in. Sa tingin mo ba ay karapat-dapat ka? Ang kanyang mga mata ay kumitid na may malamig at matalim na tingin. Inunat niya ang kanyang kanang kamay, at isang bola ng puting apoy ng yelo ang nagtipon sa kanyang palad.
Paglitaw nito, ang matinding lamig ay nagbago ng hangin at nagyelo ang lahat ng nahawakan nito. Dalawang gwardya ng palasyo ng Cosmos ang hindi nakaiwas sa oras at agad na naging estatwa. Ang kanilang mga sigaw ng pagdurusa ay umuukit sa hangin bago biglang huminto. Sa loob ng ilang segundo, nagkabasag-basag ang mga eskultura, at naglaho ang mga gwardya na parang hindi sila kailanman umiral. Ang lahat ay umatras muli sa takot. Ang mga bulong-bulungan tungkol sa kapangyarihan ni Prinsesa Luna ay hindi labis na pinalalaki. Ang kanyang elemental na apoy ng yelo ay nakakatakot na lampas sa sukdulan. Kahit isang Intermediate Deity Master o isang Holy Lord Master ay nanginginig sa harap nito. Wala ka ng ibang pagpipilian. Inungol ni Elias, at ang kanyang mukha ay nagalit na nagalit. Ipinagkalat niya ang kanyang mga braso at naglabas ng isang kakaibang pag-alon ng enerhiya na nagpadala sa buong Cosmos Palace ng isang malupit na pagyanig. Ang malaking bulwagan sa gitna ay lumindol ng malakas. Isang sinag ng gintong liwanag ang biglang tumama sa bubong at tumagos sa kalangitan. Ang pagsabog ng enerhiya ay kumalat palabas, at marami ang hindi nakatiis dito. Sila'y kusang lumuhad at nanginginig ng hindi nila namamalayan. Pati si Sebastian ay naramdaman ang bigat ng isang di nakikitang bundok. Tumingin siya sa gintong liwanag sa itaas ng bulwagan at pinanood habang unti-unting umuusad pataas ang isang gintong sibat. Ang sibat ay may sinaunang disenyo, at ang nagniningning na liwanag nito ay napakasilaw na mahirap itong tingnan ng direkta. Inabot ni Elias ang sibat, at lumipad ito sa kanyang kamay. Sa sandaling hinawakan niya ito, tila nagkaroon siya ng pagbabago. Siya ay naging mas nakakatakot at naglabas ng isang aura ng pagiging hindi matatalo. Ang mga may mahina na pagsasanay ay agad na lumuhad, habang kahit ang mga nasa gitnang yugto ng Transformative Deity Master ay nakaramdam ng matinding pagnanais na lumuhad sa pagsunod. Hinawakan ni Elias ang kanyang gintong sibat na nakatutok ang dulo sa langit. Sabi niya, "Luna, huwag mo akong pilitin na kumilos." Ngumisi si Luna. "Elias, akala mo ba matatakot ako dahil lang sa hawak mo ang artifact na iyon?" Habang nagsasalita siya, inilabas niya ang tatlong pildores na ibinigay sa kanya ni Sebastian at nilunok ang mga ito. Agad, ang kanyang aura ay sumiklab at lumaki ng napakabilis sa loob ng ilang segundo, na nagdulot ng bigat ng presyon sa mga nasa paligid niya. Kapag nagbanggaan ang mga Diyos, ang mga tao ang nagdusa. Lahat ng naruroon ay ramdam ito sa ilalim ng napakalaking presyon ng kanilang pinagsamang kapangyarihan, para bang titigil ang kanilang mga puso, at ang hangin ay makapal at nakakabansot sa presyon.
Ang kanilang laban ay napakatindi na kahit ang hadlang ay hindi nakatiis at bumangga ng malakas. Agad na lumabo ang mukha ni Elias. Sa pagkawala ng hadlang, tiyak na pagsasamantalahan ng salarin ang pagkakataon na makatakas. Ang kaisipang iyon lamang ang nagpasiklab sa kanyang galit. Itinaga niya ang kanyang sibat patungo kay Luna ng walang pag-aalinlangan. Sa sandaling iyon, ang kanyang galit ay labis na nag-aapoy na hindi siya nagmamalasakit kung sino ang nasa harapan niya. Ang tanging nais niya ay sirain ang lahat ng nasa kanyang daraanan. Isang gintong enerhiya ng sibat ang sumulong ng may nakakatakot na bilis na pumutol sa kalangitan ng may mapanirang puwersa. Bagaman pinalakas ng mga pil ang kanyang lakas, hindi naging pabaya si Luna. Hinugot niya ang isang mahahabang espada na kulay asul ng yelo at nagpalabas ng alon ng enerhiya ng espada. Nagyelo ang lahat sa kanyang daraanan at sumalpok sa enerhiya ng sibat. Kabanata 1709. Ang dalawang puwersa ay nagbanggaan na may kasamang napakalakas na pagsabog. Ang epekto ay nagpadala ng mga alon ng magulong enerhiya na pumutok sa hangin na parang isang nagngangalit na halimaw. Lahat ng nasa daraanan nito ay agad na naglaho at naging alikabok. Ang mga tao sa paligid ay natigilan sa takot. Kahit ang karaniwang kalmadong si Talira ay naging napakaputla at tumakbo para sa kanyang buhay. Si Elias, hawak ang kanyang artifact na sandata, ay naglalabas ng isang nakakatakot na presensya. Sa kanyang 90% peak spiritual foundation at ang binagong Frenzy Pill, si Luna ay mas malakas kaysa sa anumang karaniwang middle stage transformative deity master. Kaya, siya ay tila mas mababa kaysa sa kanya. Ang dalawa ay lumipad patungo sa kalangitan. Ang kanilang laban ay sobrang mapanira para ipaglaban sa lupa. Isang maling galaw at ang Cosmos Palace ay magiging guho. Maging si Luna ay lumaban upang maiwasan ang ganitong pagkawasak. Kung ang lungsod ay mawasak, tiyak na maghihiganti ang mga mataas na autoridad ng Crimson World laban sa Mooney World. Hindi man lang ang kanyang katayuan bilang prinsesa ay makakapagligtas sa kanya mula sa mga kahihinatnan. Si Talira, kasama ang dalawang maagang yugto ng mga Transformative Deity Masters mula sa Cosmos Palace, ay tumalon pataas. Pinanood nila ang labanan mula sa malayo. Isang tusong ngiti ang kumikindat sa sulok ng bibig ni Sebastian. Sa halip na tumakas, tumakbo siya ng mas malalim sa Cosmos Palace. Sa mga sandaling iyon, lahat ng mata ay nakatuon sa matinding labanan sa itaas. Kahit malabo ang tanawin, patuloy silang nakatingin pataas, at walang nagbigay pansin sa kanya. Nakita ni Sebastian ang isang tahimik at liblib na lugar. Mabilis siyang nagbihis bilang Black Bear, pagkatapos ay naglakad ng may kumpiyansa patungo sa vault ng kayamanan.
Si Elias ay labis na mayabang, kaya't inilagay niya ang vault ng kayamanan sa isang kapansin-pansing lokasyon na madaling makita ng walang kahirap-hirap. Black Bear, ano ang dahilan ng iyong pagdating dito? Ang tagapangalaga ng vault, isang matandang lalaking may mga bakas ng panahon, at isang maagang yugto ng Transformative Deity Master ay nagulat at nagkunot ng noo. Inimita ni Sebastian ang magaspang na tono ni Black Bear habang sinabi niya, may problema si Ginoong Summer. Pinadala niya ako para kumuha ng isang bagay na kapaki-pakinabang para sa kanya. Hindi nag-atubili ang matandang lalaki kahit isang saglit. Walang bahid ng pagdududa, mabilis niyang pinatanggal ang mahiwagang selyo ng vault. Ang vault ng kayamanan ay may tatlong malalaking pintuang metal, bawat isa ay binabantayan ng makapangyarihang mga selyong mahika. Kahit isang gitnang yugto ng Transformative Deity Master ay mahihirapan na makalusot ng mabilis. Habang dahan-daang bumukas ang huling pinto, si Sebastian ay mabilis na pumasok na parang isang gutom na mandaragit at diretso sa pinakamataas na palapag ng vault. Karaniwan, ang pinakamataas na palapag ay naglalaman ng pinakamabihirang kayamanan, at hindi naiiba ang vault ng Cosmos Palace. Nang siya ay umakyat sa itaas na palapag, sinalubong siya ng mga hilera ng mga estant, bawat isa ay puno ng iba't ibang bihira at mahiwagang mga bagay, mga sandatang artifact, mga advanced at mahiwagang teknik, at isang hanay ng mga vial at kahon ng iba't ibang laki. Ito ay isang nakakasilaw na tanawin. Jackpot! Kumikislap ang mga mata ni Sebastian sa kasiyahan. Walang pag-aalinlangan, ang kanyang banal na enerhiya ay sumiklab na parang alon at humampas sa mga istant. Sa isang iglap, lahat ng kayamanan ay napalibutan ng isang hindi nakikitang puwersa at lumipad patungo sa kanya ng kasing bilis ng kidlat. Bawat bagay ay naglaho sa kanyang storage space ring. Ang vault ay may tatlong palapag, at ang itaas ay puno ng mga kayamanan. Kahit ang mga espiritual na damo ay hindi bababa sa mataas na antas, at ang mga table task ay hindi bababa sa parehong antas. Sa loob ng ilang sandali, naubos ang mga istant, ngunit hindi umalis si Sebastian. Naglakad siya sa dulo at inabot ang isang scroll na nakasabit sa dingding. Sa likod nito, isang nakatagong bahagi ang nagpakita ng isang maliit, napakagandang kahon na kasing laki ng isang talampaka. Ito ay selyado ng isang makapangyarihang mahikal na selyo, kaya't hindi na niya ito sinubukang buksan. Sa halip, nilagay niya ito ng walang pag-iisip sa kanyang storage space ring. Sa lahat ng natapos, sa wakas ay umalis si Sebastian sa vault ng kayamanan na may kasiyahan sa kanyang mukha.
Pero paglabas na paglabas niya, nakita niya sina Elias, Luna, at Black Bear. Kabanata 1710. Nagtigilan si Sebastian nang makita sina Elias, Luna, Talira, Black Bear, at ang matandang tagapangalaga ng vault. Nakatayo silang naguguluhan nang makita siya habang ang kanilang mga isipan ay naguguluhan sa tanawin ng dalawang magkaparehong figure na nakatayo sa harap nila. Siya yon. Siya si Sebastian. Dakpin siya. Biglang sigaw ng isang lalaking nasa katanghaliang gulang na nakatayo sa tabi ni Elias at tinuro si Sebastian ng may panggigilalis. Alam ni Sebastian na nagkamali ng malaki. Walang pag-aalinlangan, humarap siya at tumakbo. Tigil. Sa hawak na gintong sibat, naglalabas ng masamang balak si Elias. Hinahanap niya si Sebastian sa lahat ng dako ngunit hindi niya inasahan na makikita niya ito sa mismong ilalim ng kanyang ilong lalo na't lumalabas mula sa imbakan ng kayamanan. Hindi na kailangang mag-isip ng matagal para malaman na hindi pumunta si Sebastian doon para maglakad-lakad lang. Si Sebastian ay kumilos ng mabilis, at ang kanyang bilis ay kasing bilis ng hangin nang aktibahin niya ang kanyang Phantom Stride. Apat na gitnang yugto ng mga Transformative Deity Masters ay mainit na nasa kanyang likuran. Kung mahuli siya nila, ang mga kahihinatnan ay magiging nakasisindak. Pero mabilis silang lumalapit. Ang agwat ay lumiliit sa bawat saglit na lumilipas, at isang malalim na pakiramdam ng pangangailangan ang humawak sa kanya. Sebastian, huwag mong isipin na tumakas. Tumigil ka na at sumuko ka na, at baka sakaling mapatawad ko ang iyong buhay. Kung hindi, sisiguraduhin kong magmamakaawa ka sa kamatayan pero hindi mo ito makikita. Sigaw ni Elias. Sa impyerno gagawin ko yon. Sagot ni Sebastian habang malakas na nagmura. Ang ganitong uri ng kalokohan ay maaaring magtagumpay sa isang bata, ngunit alam niya ng eksakto kung bakit siya hinahabol nila ang Godmark. Alam niyang walang saysay ang sumuko. Kahit na lumuhad siya at magmakaawa, wala pa ring magiging pagbabago. Ang hangin ay pumutok ng isang nakabibinging pagsabog, sinundan ng isang nakabibinging lamig na dumaan sa kanyang likod. Saan man ito dumaan, ang espasyo ay nagyelo ng matigas. Si Sebastian ay nakaiwas sa tamang oras at bahagyang nakaiwas sa pagiging isang eskulturang yelo. Nang hindi lumingon, sumigaw siya, "Inyong kamahalan, wala tayong masamang dugo noon o ngayon. Kaya bakit naman kayo nakikisama sa kanila?" Ngumisi si Luna nang may pang-aasar. Wala man tayong masamang dugo, pero kung ibigay mo si Sabrina, aalis na ako ngayon din.
Wala akong ideya kung nasaan siya. Kung patuloy mo akong susundan, huwag mo akong sisihin kung maglalaro ako ng marumi. Sigaw niya. Ang iba pang nahuhuli ay nahahati sa pagitan ng galit at aliw. Karaniwan, ang mga banta ay may kasamang malubhang babala, pero si Sebastian. Sabi niya lang nang walang pakialam, huwag mo akong sisihin sa paglalaro ng marumi. Halos nakakatawa na. Ngumiti si Elias, ngunit hindi umabot ang kanyang ngiti sa kanyang mga mata. Interesado akong makita kung paano mo balak maglaro ng marumi. Hindi na nag-abala si Sebastian na lumingon. Sa halip, sumigaw siya, "Your Grace, ako si Ginoong Wilder. Sa kabila ng mga pinagsamahan natin, paano kung palipasin mo ako ngayon?" Ano? Ikaw si Ginoong Wilder. Napaatras si Luna. Halos mawalan siya ng balanse at muntik nang mahulog mula sa ere. Hindi siya tanga. Nang maalala niya ang mahiwagang teknik ng pagbabago, parang tinamaan siya ng isang toneladang bricks, at sumabog ang kanyang galit. Matapos ang lahat ng kanyang pagsisikap na hanapin siya, sa wakas ay napagtanto niya na nasa ilalim lang ng kanyang ilong ang lalaki sa buong panahon at nakipag-ugnayan pa siya ng malapit sa kanya. Ikaw walang hiya. Hindi ako titigil hanggang hindi kita pinapira-piraso, sigaw niya ng galit na galit. Nagkunwari si Sebastian na kasing galit din. Your Grace, may ugnayan tayo. Sa katunayan, natulog na tayo sa parehong kama noon. Paano ka nagiging ganito kawalang puso?